Kausapin ho natin ang Pangulo ng Manila Meat Dealers Association sa mungkahi itong mga pagpaplano na magpatupad ng M S R P, Maximum Suggested Retail Price, sa presyo po ng mga karne, si Sir Ricardo Chan. Sir Rick, kumusta ka na? Magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. Sir Rick, good morning po.
Ay, magandang umaga po, Ka Orly, at sa mga milyon nating tagapakinig ng Physics dito.
Thank you po, thank you po sir sa pagtanggap sa amin, sa aming tawag ngayong uh, maagang ito ng Chinese New Year. Sir Ricardo, may mga mungkahi na o pinag-aaralan ng pagpapairal po ng M S R P nila sa bigas kundi po sa presyo ng karne dahil masyado raw yatang uh, mataas sa kabila ng, hindi ko lang alam kung anong uh, pinanggagalingan nito na presyo ng karne, ng baboy, baka at manok, uh, Sir Ricardo.
Oo nga po, eh, masyadong uh, mas tinalo niya pa yung unang A S F nung panahon ng pandemic. Eh, mas masyadong mataas ngayon ang baboy at ang mga bilihin.
Mm-hmm. Sir Rick, yung binabanggit yung masyado mataas, uh, ibig sabihin sa farm gate, tama po ba?
Eh, opo, grabe po, halos sa uh, linggo, halos sa uh, hindi umabot na isang linggo, every other day, tumataas po ng limang piso. Nagsimula po sa one sixty ang, ang presyo ng farm gate. Eh, ngayon po, eh, two hundred sixty na po ang farm gate natin.
Ba? two sixty. Ano na kung dahilan? Bakit masyado mahal sa farm gate? Uh, tama ho ba yung sinasabi na kulang talaga sa supply? Dahil nga dyan sa A S F, uh, Sir Ricardo?
Opo, uh, talagang uh, kulang po ang supply ng baboy. Pasalamat nga kami rin kahit papano hindi pa ganyan kataas dahil sobrang tumal naman po, eh, di na yata kayang bilhin talaga ng mga Pilipino, mga, mga karamihang mamimili, di na kayang bilhin ng presyo.
Pamimili. Oo. Mm-hmm. Okay.
Kaya sobrang tumal po ng karne natin ngayon.
Uh, so, ang inyong binabanggit, Sir Ricardo, uh, mukhang kayo, pabor kayo na magkaroon ng S R P sa presyo ng karne. Tama po ba yung inyong pahayag po kanina?
Opo, talagang payag na payag po kami para para naman uh, makabili naman yung mga mga marami nating kababayan ng uh, presyo ng karne sa mababang presyo.
Mm-hmm.
Hindi po kasi kaya ng mga mamimili yung masyadong mataas.
Ano ho raw ho bang dahilan? Ano ho binabanggit ng mga meat producer uh, doon sa inyong, sa pinagmumulan nito? Uh, bakit mataas at uh, binabanggit nyo parang two sixty na kanyo ang farm gate uh, price per kilo nito?
Opo. Eh ano po eh, eh dyan po umiiral yung supply and demand.
Mm-hmm.
Pag konti ang supply, eh nagsasamantala sila na itaas ang presyo. Eh mas mataas pa nga po ang ang presyo ng uh, backyard kaysa sa mga malalaki nating farm.
Mm-hmm. Yung
Ay agaw, agawan po ang baboy, lalo na dito po sa Batangas. Eh, kapag ka tumawad ka at tumalikod ka, pagbalik mo, wala na, nakuha na ng iba yung baboy mo.
parang ano no, parang uh, napaka hindi ganong hindi ganun katatag pa rin kahit na tapos na ang holiday nitong uh, supply natin, local supply natin ng karne. Tama ho bang observation na 'yon, Sir Rick?
Tama po, kasi nga po sobrang tumal, eh, hindi nga ho makabili na ng baboy ang mga kapwa nating na mamimili ng baboy.
Mm-hmm.
Hindi na ho kaya, kaya ako payag na payag po at uh, medyo huli na nga yung Department of Agriculture. Dapat nung nakaraang buwan pa nila ipinatupad po yan eh.
Oh, narinig ko nga yun eh. Dapat to bago magpasko eh, meron ng M S R P sa karne.
Opo.
Mm. Okay, yung, yung, yung presyo naman po ng mga imported, uh, dahil yun, yun naman ang purpose, kaya mura ang uh, buwis o taripa sinisingil sa kanila.
Eh,
Pero para nakikipag-contest yata sila sa presyo ng mga local meat.
opo, eh, eh, paano nga po kulang ang supply ng uh, live ano natin, live na baboy, eh yung ibang sa, sa yung, yung mga frozen products eh medyo tumaas din. Eh kanya-kanya silang uh,
Pero hindi dapat, Sir Rick, hindi dapat ganun. Di po ba? Kaya andyan dyan sila para ma-maintain ng murang supply, kaya nga mababa ang buwis sa kanila.
opo.
I- ibig sabihin, hindi, hindi sinusunod yun ng mga importer ng ano, itong mga nag-i-import ng im- imported na meat.
Opo, kasi po tumaas tumaas din ang demand nila dahil sa kakulangan ng ng uh, fresh meat natin eh.
Okay.
Eh nung tumaas ang demand nila eh nagsamantala rin.
Mm. Okay, so da, sa, sa tingin niyo dapat eh, kung pag-uusapan ni M S R P ng mga karne, dapat nga next last last month pa. Eh. So, ibig sabihin ito siguro kung pwedeng mas maaga sa Pebrero, eh, ngayong linggo ito, eh, mangyari na ito.
Opo.
Ano po?
Opo, dapat uh, lagi naman silang, lagi naman late yung agriculture natin, hindi ko malaman. And, andiyan dyan naman, marami naman silang kinuha magagaling na mga undersecretary. Andiyan dyan si Dante Palabrica. Eh, meron ng thirty-five years siya sa pagbababoy.
Mm-hmm. Alright.
Eh, dapat eh, inagapan nila po yan eh.
Mm-hmm. Okay. Anong kalimitan binabanggit sa inyo, Sir Ricardo, ng dahilan ng kakulangan ng supply? Kasi kung A S F, parang uh, konti na naman daw ngayon ang apektado ng African Swine Fever. Tama ho ba yon?
Opo.
Opo. Eh kaso ang ang tinamaan tinamaan naman eh, eh Batangas eh. Ito ang pinakamalaking uh, ano natin eh.
Kinukuha ng karne.
Pinanggagalingan, opo.
Mm. Mm. Okay. Bukod
Kaya medyo talagang kinulang.
Okay. Uh, may balita, uh, pinag, uh, ang pinag-usapan natin, of course, ay yung baboy. Kumusta naman daw ho yung baka?
Eh, ang baka naman po, eh, nananatili naman sa dating presyo. Hindi naman siya, tumaas man siya, eh, noon lang ano, noon lang uh, Pasko.
Okay. Mm-hmm.
Eh ngayon po, eh, na, hindi naman na uh, gumalaw gaano po ang presyo niya.
Uh, pero bagay pa rin, no? Dapat pa rin ito'y lagyan ng S R P. Ano po?
Eh, siguro po.
Pwede rin. Okay. Anyway, Sir Ricardo, maraming salamat sa inyong pong pagbabahagi ng inyong uh, obserbasyon niya sa supply ng karne. Parang uh, uh, nangingiti lang ho tayo rito, pero napakalungkot naman ito.
<laughs>
Kasi alam niyo, kaya ako nangingiti, Sir Ricardo, mahal ang karne, pupunta ka sa gulay, mahal din ang gulay.
Opo.
So ano pang magiging uh, alternatibo mo sa pagkuha ng masustansyang pagkain na araw-araw kung lahat ng ito ay ganyan na merong kinakailangan, may S R P pang ipatutupad ang uh, ating pamahalaan. Ano po, Sir Ricardo?
Oo nga po eh.
Okay.
Eh, medyo dapat eh, eh lagyan nila ng lagyan nila ng ano, ng konting uh, ngipin, ng konting tapang yung ano natin para naman hindi maging kawawa ang mga mamamayan natin.
Okay. Sir Ricardo, maraming maraming salamat sa inyo pong binigay na impormasyon at uh, tatanggal natin makakuha naman ng panig ng mga uh, mga hog raiser. Ika nga. Sir Ricardo, magandang umaga po sa inyo. Sa ulitin po. And happy Chinese New Year po.
Opo. Ah, maraming maraming salamat din po, Ka Orly.
Si Ginoong Ricardo Chan, mga kapuso, Pangulo, Presidente ng Manila Meat Dealers Association, ang inyo pong napakinggan.
Buena.